Hello guys. <clears throat> Mga amigo, amiga. Galuto ko adobo, subong ko lang napansin ang gatong bakal. Bakal ang gatong. <laughs> Ang kilbar. <laughs> Tingala ko may gaubos-ubos ang gatong kay bakal lang ito nang ginagatong. Ay na lang gid. Sino man tanan nagbial sini nga pati ya. Pati bakal gidala sa pagluto. Pero okay man, the best man. The best man ang nilutuan. Ba, wow, namit-namit ba. Dulom lang galing di. Sino? Ay, lagi ni manghod ko ah. Mabial man lang, pati ka ya bakal gidala. Kailangan intindihon ta lang agot mo. Galagting pa tana. Oh, nagbakal ha. Yabaw. Ginagamit ni panday ni binder. <laughs> Kaluoy man dya. <laughs> Intindihon ta na lang. Thank you very much.